Na, naglangoy-langoy ket agtatakder buok nan, ala. <laughs> Pati siak ba? <laughs> Ala. <laughs> Kita niyo yung buhok na ni agtatakder.
Hello guys! Kayo ba ay naka-experience ng parang ganun sa video kanina? Yung biglang tumataas yung mga balahibo or yung buhok natin sa ulo kapag may bagyo. And usually nangyayari to kapag tayo ay nasa labas ng bahay, especially kapag nasa tabi ng dagat. Nakaka-amaze siyang ma-experience. So ang tendency ay magbe-video tayo, magte-take tayo ng pictures for the content, especially ngayon na parang halos lahat na lang i-content creator. And nangyari to sa akin before, I think nasa 2013 or 2014 yun, nung pumunta kami sa dagat sa Zambales. And sakto, medyo makulimlim yung panahon na yun, pero nasa tabi pa rin kami ng dagat. And napansin nga namin na biglang tumayo yung hair strands nung dalawa naming kasamang babae. So ang ginawa namin, nagpicture-picture kami, nag-video kami, at nagtatawanan pa kami habang tumatakbo-takbo sa tabi ng dagat. Pero alam nyo ba, if ever mangyari ito sa inyo, if ever biglang tumayo ang inyong balahibo or inyong mga buhok sa katawan or sa ulo, as much as possible, tumakbo kayo palayo kung nasaan man kayo. Dahil according sa Google, ayan, nag-search ako sa National Weather Service.gov, sabi dito, if your hair stands on end, lightning is about to strike you. Drop to your knees and bend forward, but don't lie flat on the ground. Wet ground is a good conductor of electricity. When lightning threatens, get inside a house, large building, or all-metal vehicle. Ayan. So, meron daw nangyayaring electrical charges sa paligid mo and malaki ang chance na kung sino yung tumatayo yung hair strands ay siya yung malaki ang chance nga na matamaan ng kidlat. So, anytime daw pwedeng mangyari yun. So, marami akong videos na nakikita online na once na tumayo yung buhok nila, eh tumatakbo na sila ng sobrang bilis papalayo nga doon. Or yung iba, kapag may malapit na bahay or may malapit na masisilungan, talagang tumatakbo sila papunta doon. Hindi na sila nagbe-video, hindi na sila nagpe-picture, or gumagawa ng content sa paligid dahil alam nila na anytime pwedeng isa sa kanila ay pwedeng tamaan ng kidlat. So, if ever na mangyari to sa inyo, huwag kayo agad magpanic. If ever wala kayong matakbuhan na masisilungan, pwede nyong gawin daw, eh, lumuhod and iyuko nyo yung ulo nyo, itago nyo yung ulo nyo gamit yung braso nyo, parang ganyan. Parang ganyan sa picture na yan.
Para maging ka-level nyo, almost ka-level nyo yung ground daw. Para mapaliit nyo yung chance na matamaan kayo ng kidlat. Pero wag na wag daw kayong dadapa, especially kung basa ang damo or basa yung ground. Dahil anything na basa ay conductor daw ng electricity. So if ever hindi kayo matamaan, matamaan yung malapit sa inyo, pero since nakadapa kayo or nakadikit kayo sa basang surface, eh pwede pa rin kayong makuryente. Pero as much as possible nga, kung meron kayong matatakbuhan na masisilungan like bahay, kubo, ganyan, mas maganda na magtago na lang kayo as much as possible. And usually nga daw ito ay nangyayari sa mga open spaces tulad ng tabi ng dagat or bukid, mga ganyan. So kung meron kayong kakilala na mahilig tumambay sa open spaces or open area like tabi ng dagat, kahit na bumabagyo, itag nyo sila sa video na to para maging aware sila if ever na mangyari sa kanila to, para hindi na sila gumawa ng content at para na din makaiwas sa mga sakuna tulad nga ng lightning strike. Kayo ba? Anong masasabi nyo sa video na to? Naka-experience na ba kayo ng ganitong scenario? Kung oo, anong ginawa nyo? Comment down below.